And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Good afternoon mga kabiyahero. Andito ako ngayon sa kahabaan ng Bocaue, Bulacan. At time check, 2:30 na ng hapon. Meron naman tayong madidiscovering isang pasyalan dito sa Bocaue, Bulacan. At yun ang pupuntahan ko ngayong araw mga kabiyahero. Samahan niyo ako sa pag-explore ngayong araw dito sa lalawigan ng Bocaue, Bulacan mga kabiyahero. Silipin natin yung gandang nakatago ng Shrine of St. Andrews Kim Taegon mga kabiyahero. Dito sa baba. Ba't dito? Kaya samahan niyo ako. Medyo mainit ngayong araw. Tirik na tirik yung haring araw. Tayo ay babiyahe ngayong araw sa panibagong adventure natin dito sa lalawigan ng Bocaue, Bulacan. At meron naman tayong isang madidiscovering puntahan at pasyalan dito sa Bocaue, Bulacan. Kaya halina at lilibangin ko ang inyong mga mata sa araw na to sa ating pupuntahan. At medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-vlog dahil yun na, sobrang busy natin sa trabaho. Hindi na tayo masyado nakakapagbiyahe o nakakapag-vlog. Kaya high-tech na high-tech yung schedule natin. Pero ngayong araw ay wala na tayo masyadong gagawin. Sabado naman, free time. Kaya naisipan kong puntahan tong lugar na to, ang St. Andrew's Kim Taegon. Ayun mga kabiyahero, at medyo traffic lang ng konti dito dahil ginagawa tong parting way na to, itong, ay, siraan pala, way na to ng Bucaue, Bulacan. Bali naging one way lang siya kasi yung kabilang lane ay inaayos dahil tong lugar na to ay talagang lubak to. Buti ngayon medyo okay na yung karsadang to dahil minsan nung pag dumadaan ako dito talagang kwanto, off-road na sementado, pero maganda yung development na ngayon, medyo okay na yung lugar na to. Kaya ayun mga kabiyahero, update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa mismong area dyan sa St. Andrew's Kim Taegon.
Your destination is on the left.
So, alright. Ayun mga kabiyahero, andito na tayo sa pinakang bukana at may entrance fee na 20 pesos yung parking fee niya. Tapos yun, 10 pesos sa car pala ay 20 pesos mga kabiyahero. Alright. Sarap mag dito, mag-relax.
Your destination is on the left.
Magbabayad lang tayo mga kabiyahero ng entrance fee na 10 pesos. Yung parking fee hindi ko lang alam kung nasa magkano yung entrance dito. Kung may bayad ba yung entrance or yung parking fee lang yung ating babayaran. Tara, pa-register muna tayo mga kabiyahero.
Ay ma'am, good afternoon po.
30 pesos po. 20 po entrance, 10 po sa motor.
Bali 30 pesos. Okay. Yun mga kabiyahero, yung babayaran natin ay 10 pesos dun sa parking fee. Tapos yung entrance ay 20 pesos. Eh, dito Sunday?
Open po kami ng Tuesday to Sunday. Monday po is closed kami.
Close kayo ng Monday.
Yes po.
Pero yung Tuesday to Sunday open kayo. Ano oras ka nag-open?
Alas 8 po ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Okay. Thank you. Yun mga kabiyahero. Open pala dito sila ng Tuesday to Sunday, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At pagdating naman ng tawag dito, Monday ay close sila. Alright, yun mga kabiyahero. Ito yung mismong harapan ng St. Andrews Kim Taegon. Dito pa lang sa mismong bukana niya ay ma-amaze ka na dun sa ganda ng lugar. Tapos syempre malamig yung hangin. At kahit sobrang kainitan ng tanghaling tapat ay ramdam mo pa rin yung kung anong lamig ng hangin na nararamdaman natin ngayon. Kaya tara, pasukin natin mga kabiyahero. Alright. Tapos dito sa bandang kaliwa niya, fish pond mga kabiyahero. Yan, di ba? Ewan ko lang kung pwedeng pumasok dun sa loob at masilip natin yung mismong loob ng chapel. Alright. Nakapadlock yata mga kabiyahero. Pero sa labas naman ay maiikot mo yung pasilyo ng buong lugar. Ayan. Yan mga kabiyahero. Yung pinakaloob niya.
Ang kagandahan kasi dito sa loob ay yun nga, medyo tahimik yung lugar.
O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy.
Yan mga kabiyahero, ito yung harapan yung mismong loob ng isang chapel.
O Blessed Virgin Mary, Saint Trinity unites us to God, Mother of God, which unites us to the angels, Tower of salvation against the assaults of hell, safe port in our universal shipwreck, we will never abandon you.
Mga kabiyahero, dito naman tayo sa bandang kanan niya at dito natin makikita yung magandang ambience na patwalk na napapaligiran ng bamboo tree.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Yan mga kabiyahero.
Talaga. Eh, sabi mo kasi masarap yung itlog eh. Ano ba masarap dun yung sauce? Baka dahil bagong luto.
Yan mga kabiyahero, maganda yung perfect na anggulong to. Pwede kayo magpa-picture dito. Tapos enjoy yung moment na nandito kayo. Tapos kagandahan niya nga, sabi ko nga, malamig yung hangin dahil napapaligiran ng kawayan, puno, puno ng mga kahoy na sa paligid niya. Kaya hindi mo ramdam yung init kahit tirik na tirik yung araw ay malakas pa rin yung hangin. Yun mga kabiyahero, sarado pala yung taas nito. Maganda sanang akyatin kaso nakapadlock. Ito pala yung River Passage Gate where here is where Saint Andrew Kim passed through in the river by boat. Dito pala dumaan si Saint Andrew. Tapos dito naman yung pinakang statwa ni Reverend Father Joseph C. Saison. Yeah.
Pwede rin kayo magpalipas ng oras dito kung gusto niyo magpahinga. At napakagandang magpalipas ng oras. Lalo-lalo na malamig yung klima ng panahon, malamig ang hangin, at pwede nyo kayo mag-standby dito. Pero hindi ko kilala kung sino to kasi in-check yung pangalan niya. Ito pala. Siya pala si Venerable Thomas Chu Yang. Yan yung kanyang talambuhay. Ikalawang paring Katoliko mula sa Korea, Venerable Thomas Chu Yang Iyup ang ikalawang paring Katoliko na nagmula sa Korea na pinanganak siya noong Marso 1, 2021, Qingyanggan, Qingyangdu, Timog Korea yan. Masyado mahaba mga kabiyero kung babasahin natin. Di ba? Ganda nung lugar na to, nakaka-relax. Sarap magpahinga pag ganito yung gusto mo ng katahimikan, yung peaceful ba. Dito mo makikita dahil syempre magandang tambayan, magandang pahingahan kahit sobrang init, eh iba pa rin yung klima. Naikot na natin yung buong lugar. Palabas na tayo. Donation box. Alright guys, ito mga kabiyero, silipin na natin yung loob ng chapel. Sobrang tahimik, payapang payapa yung lugar na halos kung gusto mo talagang humingi ng dasal o magdasal dito ay talagang ma-appreciate mo yung katahimikan dahil sa sobrang tahimik ng lugar ay makukuha mo talaga yung Peaceful ng kaisipan ng mga kabiyahero. At ito yung huli nating pupuntahan. Ang pinakang kuha nila, yung di ko alam kung ano to, parang pahingahan lang dito eh. Stage, hindi man ito masasabing stage eh. Yan ang mga kabiyahero. Tapos makikita mo sa taas nun ay pag ano tayo sa taas yung lawa mga kabiyahero. Yan, akyat tayo dito sa taas. Yan. Kanina dito maraming tao. Huli na natin itong pinuntahan dahil yun nga, at para masolo natin yung lugar. Yan ang makikita nyo dito sa taas. Ito yung lawa. Diba? Yung makikita mo sa bandang dulo ay puro pispan to. Pag di na nakakamali, pispan to mga kabiyahero. Yan. Sarap magtambay dito pag lalo na sa umaga. O kaya yung mga bandang pahapon na yung paglubog ng araw, yung sunset na dito mo masasaksihan. Di ko alam kung dito ba maganda paglubog o yung sunrise niya.